Good morning po guys, welcome po to my vlog. Magandang buhay po sa atin lahat. Ngayon po guys ay i-share ko po sa inyo kung paano po pagpayuko ng niyog. Ayan po guys, ito po dapat po guys ay dahan-dahan nyo, nyo lang po pagpayuko ng niyog kasi po ay baka po mabali dito sa sa ilalim guys, dito sa ilalim. At saka linisan po natin yung dito sa gilid at saka dito sa tagiliran guys. <clears throat> Kasi po para po maka dali po tayong pagpayuko ng niyog. At saka po guys, ito po ginagawa ko. Ayan po, tinatalian ko po ng tinatalian ko po guys yung kanyang puso. Ayan, dito po guys oh. Ayan. Nasa tuktok po tayo ng niyog guys. Nahirapan po tayo sa pag-video. Pero binidyo rin na, na, na din natin kasi po para po ay may upload, may may upload po tayo sa ating YouTube channel. Ayan po guys, kahit bago lang po ako sa aking pag YouTube channel, sana po guys paki-like na lang po at paki-subscribe. Topic po natin ngayon guys ay <clears throat> kung paano po pagpayuko ng niyog. Ito po guys ay pang <clears throat> limang araw na po ito sa pag- pagpayuko ko. Ang ginagawa ko po guys ay tinala, tinalian ko po dito ng tali or straw guys, yun dito. I, i, ibababa pa po natin to guys. Tapos <clears throat> ayan po guys, yung pagtali ko po guys, ayan. Tapos ginunan ko na po dito guys. Mamaya maya po ay kukunan po natin ito kasi po ay tumatagas na po yung kanyang <clears throat> parang katas guys, yung parang tuba, tuba na niya guys. Tumatagas na dito kaya po nagdala po ako ng lalagyan kasi po ay tumatagas na. Ayan. Nilalagayan ko po to guys. Nagdala na, na din po ako kasi po ay <clears throat> tumatagas na po siya. Ayan po guys, ginagawa ko. Tinatali ko po guys dito sa may palwa or para sanga ng sanga or palwa o palwa ng nyo guys. Palwa lang yan dito sa amin. At saka dito yung straw. At saka dandahan ko lang po itong pinapayo ko guys dah- kasi po baka po mabali guys. Ayan po. Makikita niyo po yan guys doon sa ibabaw. Ayan. Nahirapan po tayo guys kasi nasa puno po tayo ng niyog at saka sa tuktok nahirapan po tayo yung pag-video. Ayan. Malapit lang po dito sa ating bakuran guys. Ayan. At yun po guys, gawin ko po itong sanggutan kasi po malaki po yung kanyang pusaw at saka at saka parang matuba po siya guys kasi malaki po yung kanyang mga palwa. Ganito guys. At saka yung kanyang ano guys, parang kumakatas din po yung kanyang ano, yung kanyang puno, yan nasa gamot niya. At sa uh, yung hakhak nga parang may katas din po guys. Yan po ang tips ko guys kung paano po pag payuko ng niyogs at pagpili po ng Pagpili po ng ating gawing sanggutan. Ayan po guys, nandito lang po tayo. Nahihirapan po tayo sa pag-video kasi po ay nasa ta tuktok po tayo. Ayan. Ayan po guys. Ayan. <clears throat> Yun lang po guys, yung aking maituturo sa inyo. Dapat po ay <clears throat> dandahan nyo po itong payukuin. Huwag nyo po biglain kasi po ay mabali po yung kanyang puso ng niyog, yung dito po sa ilalim. At saka mahirapan po tayo kasi po ay may may ano na po dito, yung yung bali na sa niyog. Ayan po guys. At yun lang po guys ang aking video. At nandito po yun guys, yung aking kukunan, kukunan ko na po ng tuba. Ayan. Marami na po itong tuba. Ayan. Kita niyo po guys. Ayan. Ayan. Pangalawa na po ito guys, yung ating kukunan dito. Ayan. Ayan. Nahirapan po tayo kasi nasa tuktok po tayo ng niyog. Ayan. Kukunin na po natin ito guys. At yun lang po guys, maraming maraming salamat po sa <clears throat> panonood ng aking video, ng aking YouTube channel. Sana po ay paki-subscribe na lang po ng aking YouTube channel. Paki-like and share na lang po ng aking video. Maraming maraming salamat po at God bless you po. Magandang buhay po sa atin lahat. At sana po ay paki-support po ay paki-support po ng aking YouTube channel. At yun lang po guys. God bless you po. Bye bye po guys. Thank you po and God bless. Magandang buhay po sa atin lahat.